drama. Pinuno mo na ang sanok Dapat ka nang kalusin Beng, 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 beng At do talisay Taas mo ang yung mga kamay Itas mo at do talisay Napapaligiran ka na namin Papasukin namin yan Hindi ako susuko hindi ako susuko. Sumuko ka na. Papaligid ang namin. Pukot ako kita. Sumuko ka na.